Good day mga paps, meron ako ditong mga upgrade kit, isang A five L two at A seven L two na R D and shifter. Itong A five ay nine speed. Sa shifter nito ay meron siyang optical gear display kaya malalaman mo kung nasang posisyon yung gear mo habang nagbabike. Ito naman yung barrel adjuster niya mga paps, ginagamit yun sa pagtotono. May kasama na nga din pala yung shifter cable. Para naman sa paggamit, ito yung pangakyat ng gear tapos itong isa naman para bumaba. Okay din tong R D niya, naka long cage at matigas din ang spring. Hanggang thirty-six teeth ang kaya nitong sprocket, pero kung maglalagay ka ng goat link, kaya niyang umabot hanggang forty-two teeth mga paps. Ito naman yung pinakabagong version ng A seven L two. Tapos ito naman yung old version niya. Bali nawala yung optical gear display niya tapos mas lumiit pero mas pogi naman tignan. Ito naman yung barrel adjuster niya at may shifter cable na rin. Sa R D niya naman ay naka long cage at okay na okay yung spring niya mga paps, matigas. Kayang-kaya niya nga tong hubs ng T-Reach ko na nilagyan ko ng spring sa loob. Oh, 'di ba suabe? Oo nga pala, ten speed to at ang max sprocket niya ay forty-two teeth. Etong gamit ko sa T-Reach ay thirty-four teeth lang kaya pwede pa kayong gumamit na mas malaki pa sa cogs ko. Ito yung budget meal na upgrade kit na masasabi kong maganda na din ang performance. Matibay yan, natatagal basta gamitin nyo lang ng maayos. So kung interesado ka dito ay ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket yung shop kung saan nyo to mabibili. Yun lang, ride safe palagi.